Knock knock!
Who's there?
Baha!
Baha who?
Joel! Knock knock!
Who's there?
Kapal!
Oh, kapal who?
Joel! Knock knock!
Who's there?
OA!
Oh, ay who? Ay.
Joel! Una sa lahat, sa mga nagtatanong po nung regarding sa t-shirt.
Ah.
Oh, kasi may mga nag-comment na, so sasagutin na natin yan. Wala po eh, walang <laughs> binibentang ganyan. Hindi ko alam kung yung iba nagbebenta po, pero sa akin, wala po akong binibentang ganyan t-shirt. Kung gusto nyo pong matuto <laughs> kung paano gumawa niyan, i-PM nyo lang ako. May mga nag-PM na rin sa akin kung paano daw gumawa. AI po yan. AI generated po yung design ng t-shirt, pero may code po kasi tayong nilalagay para ganun lumabas. O, diba? Ibang klase talaga yung AI.
Mm.
Pero kailangan gamitin pa rin natin sa tama yung mga ganyang AI na tools.
Mm.
Pero sa mga tatanong po, i-PM nyo lang ako sa Facebook. Hanapin nyo lang Batang Helmet or Lito Bid. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa. Para lahat tayo nakapag-generate na, lahat tayo makapagsuot na. Pero ito nga mga Batang Helmet, no?
Ah.
So, alam mo, nagtataka ko lang dito. Bakit explain na explain?
Explain pa more.
Oo. Ba't ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw sa SOCMED? Bakit hindi na lang ilabas yung bank transaction, yung telco convo? Di ba?
Mm.
Parang once and for all, hindi ko kailangan mag-explain, mag-ngaw-ngaw.
Simula pa lang, ang dami na pong kwento. Mula sa budget insertion di umano, ginamit lang tayo at dinaan dun sa Bulacan, hanggang sa naging BICAM, hanggang insertion sa BICAM, tapos contractors, litrato sa cellphone, tapos paulit-ulit sabi gaa-gaa, at ngayon unprogrammed. 10 beses na po nagbago ang paratang. Pero iisa lang ang katotohanan. Lahat po ito walang laman. Photoshop at narinig daw di umano. Klaro po sa akin, sindikato, may interes sa 2028, may gustong sumikat, at ako raw po ang gustong ialay bilang sacrificial lamb. Huwag po nating kalimutan, nag-umpisa po itong lahat ng ito noong yung name that cannot be mentioned, eminensyon ni Joel Villanueva, si Zaldy Co, na naglagay ng napakaraming congressional insertion, lalo na sa ating lalawigan sa Bulacan noong 2023. Dahil po sa pagkakadawit ni Zaldy Co, nag-umpisa na ang pagkasira at pagbato ng putik sa ating pangalan.
Ano ba yan?
Eh, nag-explain ano ba?
Ay, tamang-tama yung t-shirt ko. Ito, mga Batang Helmet, meron to. Nagbebenta to.
Matakaw.
Sa?
Kaban ng bayan! Matakaw sa kaban!
Matakaw!
Pero nga pala, abangan nyo na lang din yung mga ilalabas namin na merch ni Videographer. So, ongoing yung design natin para dyan, di ba, Videographer?
Hmm. Oo.
So, yun na lang abangan nyo kung gusto nyo talaga ng t-shirt. Maglalabas tayo ng mga designs. Pero, ayan nga, mga batang helmet, Diyos ko dahil. Si Mayor Leni, chill-chill pa rin para sa mga program sa Naga.
Hmm. Oo.
Pero ito, malapit na ang 21. Ito pala, yung anniversary kung kailan dineclare ni yung pinaka, ano, matandang Marcos, yung si Apo Lakay, yung martial law sa Pilipinas.
Hmm. Hmm.
So, yun yung mismong araw ng pagdedeklara niya ng martial law, September 21.
Oo. Mm.
Eh, malay nyo ngayon, iba na ang mailalagay sa history kung ano ang magaganap sa September 21.
Anong made-declare?
Ay, itigil na at puksain na, Videographer, ang mga nagpapahirap sa Pilipinas.
Hmm.
Diyos ko, naririnig ko yung mga balita ngayon sa mainstream media at nakakainis. Bakit kailangan maabswelto tong dalawang ulupong?
Ay.
Bakit hindi pwedeng kasuhan, panagutan nila, di ba? Mapapanagutan?
Oo, ibalik niyo yung pera.
Oo! Ibalik, ibalik.
Ah, balik, ibalik ang pera.
Pero, syempre mga kabatang helmet, hindi lang sa bumalik ng nakamkam nila eh, kundi dapat maparusahan sila.
Oo.
Di ba?
Para mabalik niyo naman ang buhay niyo sa tama.
Diyos ko, nakakaloka kayo.
Ang dami niyong sinirang buhay, alam niyo ba 'yon?
Ang korap nyo! Grabe, grabe.
Sa pagiging ganid.
Ang dami naghirap dahil sa inyo. Pero ayan nga, i-comment nyo na dyan mga kabatang helmet, <laughs> lalo na dun sa mga gusto ng t-shirt na pinost natin.
Oo. Hmm.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, helmet din na book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Kay Leni. Ay!
<laughs>
<laughs> Siyempre, kay Leni tayo.
Kay Leni tayo.
September 21.
Oh, paalala lang po, huwag magulo, huwag manggugulo.
Luneta. Uy! Oo, wag magulo, wag magulo, wag manggugulo. At please lang, may magaganap daw kasing maisog sa liwasan. O baka maligaw kayo.
So, iba po 'yun.
Sa Luneta po, yung about sa ano ha, corruption.
Oo. Maging mapagmasid.
Oo, baka mamaya kung saan saan kayo <laughs> pupunta.
Pag may sumigaw ng
Bring him home. Isigaw nyo, Roque.
<laughs>
<laughs> Bring him home, Roque, diba?
O sige, ulitin natin yan.
Sige, sige. Bring him home, Roque!
Bring him home, Roque!
Baling! <laughs> Alam mo kung ako kay Roque, umuwi na lang siya.
<laughs>
Pero ayan nga, sa September 21.
Ay, tsaka meron nga pala.
Ay man.
Mag-iihaw daw ng 100 baka.
Sino?
Sa Davao.
Ay, oo, kasi di ba may Luneta Park din daw sa Davao.
Oo, pagdadasal daw nila.
Isasabay. Oo.
Alay.
Paganism, te.
Alay yung baka.
<laughs>